Tara na guys, uh, salubungin na natin ang uh, bagong taon ng uh, twenty twenty-four. Ayan na guys, yung mga fireworks po ng mga uh, paputok. At ito po yung lugar ng uh, Ortigas East. Yun po yung uh, dilaw po ng mga ilaw. Yan po guys, yung mga uh, night viewing po kapag gabi. At ito na nga po guys, uh, sinimulan na po ng ating mga kababayan dito guys na magpa fireworks na. Yan po. Yan po yung mga kulay itim po. Yan po yung uh, lugar po ng uh, Pasig po, uh, Rosario Pasig, uh, Floodway. Yan po yung uh, De Castro, Guinness. Yan po guys, yung mga Tanay. Kita po dyan yung mga bundok po ng Tanay, uh, Antipolo. Yan po yung mga makikita po dyan, kaya lang uh, hindi po natin makita kasi gabi. Yan, mula po dito yan sa Ortigas Center guys. Yan po, uh, yan po yung ating mga matatanaw. Uh, na-vlog ko na po ito ng umaga guys at sobrang ganda. Ito na guys yung mga fireworks po dito. At uh, sinasalubong na po natin dito uh, twenty twenty-four. Ayan guys, grabe yung fireworks po dito. Ang dami. Ang mga oras na to, nasa eleven fifteen na po ng uh, gabi. At sinimulan na po nila guys. Yan po, sobrang dami po ng mga fireworks po dito na ating mapapanood. At kitang kita po talaga yung mga view po dito. Yan, kitang kita po dito ang Quezon City, ang Pasig, yan po ang Cainta Rizal, Taytay, uh, Antipolo. Ito po yung ating makikita po dito guys kapag umaga. Kaya sobrang ganda po dito guys pag uh, umaga. Uh, sobrang napakarami pong ating uh, tanawin na makikita mula po dito sa Ortigas. Yan po guys. Wala na pong tigil dito ang uh, fireworks po dito. Uh, kung saang saang lugar na lang po dito, uh, nagkakaroon po ng mga iba't ibang uh, fireworks po dito. Ganito po natin salubungin ang bagong taon, uh, walang kasing saya. Sana itong uh, twenty twenty-four uh, lahat uh, swertihin na po at sana uh, gold health lang palagi po tayo lahat. Yan po. Uh, iwasan lang po natin uh, magkasakit po. Yan, para salubungin na naman po ulit natin ang uh, twenty twenty-five. Yan guys. Wala na pong tigil yung mga fireworks po dito guys. Yan po sa mga iba't ibang lugar na ito guys. Yan po, uh, Pasig. Yan po. Karamihan po dito sa Pasig guys. Yan po yung mga fireworks po dito ng Pasig. Grabe, ang dami. Kahit sa Quezon City rin po guys, tanaw na po natin dito. Yan.
Mula po yan dito sa Meralco Avenue, Ortigas Center guys. Ito po yung ating mga makikita po na mga tanawin kapag gabi. Yan po, grabe yung mga fireworks po dito guys. Talagang uh, pinaghandaan naman talaga ang pagsalubong ng uh, twenty twenty-four. Yan po yan guys, yung ilaw na yan guys, yan po yung uh, The Medical City. At yung pong mga fireworks na pumuputok po, yan po yung uh, The Victor, yan po yan guys. At yung uh, The Bridgetown po, Bridgetown, uh, isang uh, business uh, center na rin po. At tanaw na rin po dito yung uh, bayan po ng uh, Marikina guys, yan po. Ito po yung mga fireworks po na mga pumuputok. Ito yung mga lugar po ng uh, Quezon City, uh, Marikina, uh, Montalban. Kitang-kita rin po dito guys, yan po. Sobrang uh, pinaghandaan talaga ng ating mga kababayan itong mga fireworks po dito. Dahil uh, bawal na pong uh, magpaputok ng mga five star at yung mga super lolo po, uh, pla-pla. Kaya naman uh, ito na lang po yung allowed, yung uh, fireworks para ligtas po lahat ng ating mga kababayan dahil uh, marami na pong uh, napuputokan ng mga kamay po. Kaya ipinagbawal na po yung mga paputok na yon. Kaya fireworks na lang po ang uh, talagang uh, ligtas. Yan po, para pagsalubong natin ng bagong taon, uh, kumpleto po yung mga kamay po. Yan. Napakagandang mga fireworks po yung mga nandito guys. Yan po. Talagang uh, kitang kita po yung mga fireworks dito kahit maliliit na lang po sila guys. Yan po. Dahil yung mga iba dito talagang malalayo na. Kung nakikita po natin yung uh, Ortigas East, uh, siguro uh, limang kilometro po yung layo, layo niya mula dito sa Meralco Avenue, San Antonio, Pasig City. Yan guys. Grabe, wala na pong tigil talaga yung mga fireworks po dito. Yan po. Napakarami. Yan. Grabe. Yan guys, doon po sa Ortigas East, yung uh, tower po yan guys. Grabe, ang, ang dami po dyan fireworks guys. Yan po. Yan. Shout out po sa lahat po ng mga kababayan natin na nasa kanilang mga trabaho po, uh, para doon na lang po salubungin yung uh, bagong taon ng uh, twenty twenty-four guys. Yan po. Sana sa susunod uh, tayo naman yung uh, sumalubong ng uh, bagong taon sa ating mga tahanan. Yan guys, uh, hindi po tayo nakauwi ng Pangasinan. Sana sa susunod po na pagsalubong ng bagong taon, sana makauwi rin naman ng uh, Pangasinan guys. Yan po. Mabuhay ang bansang Pilipinas at mabuhay ang lahat po ng mga Pilipino. Yan po guys.